Ang plato, ginagamit to, maghukad ng kanin. Lagyan ng kanin <laughs> yan. Oh, yung plato ha. Oh. Hukarin mo yung kanin dito, lagyan <laughs> ito kanin. Oh, lagyan ng plato, lalagyan ng kanin yan. Oh. Ha? Oh, tumarong ka. Baka mamaya eh, ano ko to sa'yo? Yung matatalino dyan, tumarong ka yan, ha? Tumarong ka sa mga pagsasalita ko na hindi ba ano, ha? Hindi. Makinig kayo! Mayroon na naman akong sasabihin sa inyo. May papakita na naman ako sa inyo. Oh, ito na naman. Hindi ko na patatagalin pa. Ah, mabitin kayo. Ito na, diretso-diretso na to. Wala nang ano to, wala nang intro-intro. Diretso na. Wala nang ano. Oh, ito. Makinig kayo. Manood ka, hoy, manood ka ha. Ito, charger to. Ginagamit to pang charge sa cellphone. Maraming gagamitin to. Oh, makinig ka, hoy, makinig ka. Para hindi ko to, ano sa ano mo. Hoy, anong gusto mo? Ipalo ko sa mukha ko. Oh, ito, palo ko. Mm, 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 palo ko. Mm, mm. Oh, charger yan ha. Oh. Itong baso. Hoy, makinig ka. Makinig ka sa akin. Oh. Makinig ka ng maigi. May sasabihin ako sa inyo. Ito, yung baso. Maraming magagamit to. Pwedeng tubig. Pwedeng mainit na tubig. Magamit to pang kape. Ito. Oh, magagamit mo yan. Hoy, makinig ka. Ha? Makinig ka, oh. Baso yan, ha? Baso. Oh, panoorin niyo ng maigi yan. Baso yan. Baso. Sasabihin ko sa inyo, yung baso, magagamit mo yan, lagyan ng tubig. Oh, at saka mainit ng lagyan ng kape. Oh, di ba? Oh, nakaintindi. Pag hindi kayo nakaintindi, yung matatalino dyan, ay, huwag na kayong manonood kung hindi kayo nakakaintindi sa akin. Oh, ito. Naintindihan niyo ba ako? Ulitin ko. Oh, baso yan ha. Oh, baso yan. Oh, yan, baso. Ito. Alam niyo ba yan? Ito, sasabihin ko sa inyo. Hinahawakan ko. Kutsara ito. Ang kutsara, maraming gagamitin to. Pag magkain ka, magagamit mo yung kutsara. Lalo na sa mainit yung kinakain mo, oy, makinig ka. Makinig. Kailangan mainit yung kinakain mo, kutsara yung gagamitin mo. Oh, nakaintindi kayo dyan, ha? Yung matatalino, ha? Oh, kutsara yan. Oh, kutsara yan, ha? Oh, ano yung pagtingin mo? Hindi kutsara? Kutsara yan, ha? Mm. Kutsara. Mm, mm, mm. Kutsara yan. Ito. Plato yan. Ang plato, ginagamit to, maghukad ng kanin.
Lalagyan ng kanin <laughs> yan. Oh. Yung plato ha. Oh. Bukarin mo yung kanin dito, lagyan. <laughs> Ito kanin. Oh, lagyan ng plato, lalagyan ng kanin yan. Oh. Ha? Oh, tumarong ka. Baka mamaya eh, ano ko to sa'yo? Yung matatalino dyan, tumarong ka yan, ha? Tumarong ka sa mga pagsasalita ko na hindi ba, ano, ha? Hindi mo maintindihan. <laughs> Ito. Oh, ayan. Plato yan. Lalagyan ng pagkain yan. Oh. Ha? Oh, ito. Plato yan. Tingnan mo. Oh.